Hello, hello, hello guys! For today's video, tara samahan niyo akong gumala for today. Ito yung unang gala ko sa taong 2025 kasi January 1 ito, guys. At salamat naman kasi pinayagan ako ni Madam Dami na lumabas. Ay, siya nga pala, wala pala siya dito kaya buwelo yung kadama lumabas, guys, kasi nasa bakasyon sila, ng 31 pa sila umalis. Alam nyo guys kung saan ako pupunta for today? Bibisitahin ko or gagala tayo sa bagong bukas na pasyalan dito sa may Salmiya, guys. Tara! At ito na nga guys, nakarating na ako kung saan ako dapat pupunta. Papasok na nga pala ako dito kasi may entrance siya pero wala naman bayad. At talaga guys, namangha ako kasi ang ganda-ganda niya na, guys. Dati wala ito, guys. Dati nang pumunta ako dito last 2000 ata, 2020 ay ano siya guys, sa nakatiwangwang lang siya na lupa. Seaside lang talaga siya na wala pang mga ganito, wala pang pasyalan, wala pang mga anik-anik, guys. Pero ngayon, in fairness, ang ganda-ganda niya na talagang pinaganda siya. At may nakapagsabi sa akin na kaibigan ko na kapag ikaw daw ay Kuwaiti at may lupa ka dito sa bansang Kuwait at ito ay nakatiwangwang lang, ito ay babawiin daw ng gobyerno. Kaya siguro naisipan ng may-ari na lupa na maghanap ng mag-invest dito, guys. Siyempre guys, ang purpose ko kung bakit ako pumunta dito ay mag-video, mag-selfie at kung ano-ano pa at makita ko din yung kagandahan ng lugar kasi nga content creator tayo guys, o diba, charing. At pagpasok ko nga guys, ito na yung bumungad sa akin, ang daming mga Pilipina na nandito din na namamasyal at may mga Kuwaiti din kasi nga dito ay hindi ka magugutom pag ang daming mga restaurant at mga coffee shop na nakapaligid dito, guys. At habang naglilibot-libot nga ako guys, syempre kailangan nating mag-video at ito si ate na videohan ko, talagang nag enjoy siya guys. Pilipinas siya, nag enjoy talaga siya kung anong ginagawa niya. Talagang sinusulit ba ang pamamasyal dito guys kasi napakaganda nga naman ang lugar. Kaya sa mga katulad ko dyan ng mga kodama or mga Pilipino na naninirahan dito sa Kuwait, tara let's dalawin nyo na or puntahan nyo na itong. At ito talaga guys, ang pumukaw sa aking atensyon, yung camel guys. Alam nyo, gustong gusto kong sumakay at kaso nga lang hindi pwede kasi nakadress ako. At tuwang-tuwa ako dito sa bata kasi hindi talaga siya takot guys. Talagang lakas ng loob niyang sumakay. Talagang nag-enjoy siya guys. At isa pa din ito sa highlight dito guys, yung daming mga flag ng mga Middle East or mga flag ng mga iba-ibang bansa sa Middle East guys. Naghahanap nga ako kung sakaling kasali yung Pilipinas kasi ang dami na dito mga Pilipinong naninirahan dito sa bansang Kuwait kaya dapat kasali na yung flag natin dyan, charot. Kaya ito na guys, ang tuwang-tuwa ako dito kasi ang ganda talaga, ang ganda-ganda niya, promise. At syempre, hindi mawawala yung pag-model-model ko dyan, o diba? Ang saya-saya ng kadama for today. Kaya salamat sa taga-video ko dyan kahit ay hindi masyado maganda yung pagbibideo niya.
Pwede ko nang pagtiyagaan kasi nga wala, no choice ako eh. Kasi mag-isa lang ako, guys. Wala talaga akong cameraman or videographer. Ang dami-daming tao talaga, guys. Saan-saan ka man lumingon, saan ka man tumingin, ay talaga puro tao. O, dami talaga siya. May mga batang nagpapalipad ng saranggola. At ito yung na naman, guys, nakakita ko dito. Nagtataka ko, "Ano ba yan?" Sabi ko, "Ano yan? Camel or ano, or di ko alam kung ano." Tapos sabi, hindi pala niyang camel, donkey daw yan. Yung nasa Biblia ba yung donkey, yung sinakyan dati ni Papa Jesus? Yung maliit na parang kabayo, pero hindi siya kabayo, guys. Kaya tinitingnan ko talaga kung ano. Tapos sabi naman, nagkamali pala ako, kabayo pala. At ito na, guys, pakalipas ng ilang oras na pag-e-enjoy, pagse-selfie, pagbibideo at kung ano-ano pang ginawa ko sa loob ng doon sa pinuntahan ko sa may Salmiya Seaside, ay naisipan ko nang umuwi kasi pagod na ako, guys, at nagugutom na ako. At siya nga pala, bago ako umalis ay binigyan ako talaga ni Madam Dami ng mga gawaing bahay na dapat kong linisin bago sila bumalik. Kaya sabi ko, tama na yung gala ko for today. Kailangan ko nang umuwi para ako ay gampanan ko na naman ang yung pagiging katulong or pagiging kadama ko, guys. Kaya sa mga nanood ng aking video, salamat na lang sa inyo. At bisitahin nyo na lang din yung lugar na pinapakita ko sa inyo na talagang mag-e-enjoy kayo, guys. Sa mga katulad ko dyan na may day off or mga kadama na may labas talaga, nakakalabas talaga, malayo lumabas, bisitahin nyo na yung lugar kasi nga talagang in fairness, sinasabi ko sa inyo na mag-e-enjoy talaga kayo. Thank you for watching!